Fluffy at masarap na cake naman ang gagawin natin for today's video. Dito kahit wala kang oven ay yakang-yaka mong gumawa nito. Saktong-sakto din at nalalapit na ang maraming okasyon. Pwedeng-pwede mo itong idagdag sa mga pagkakakitaan mo. Tara, simulan na agad natin. Dito sa ating bowl ay ilalagay muna natin ang estimated two tablespoon ng margarine. Kailangan po ay nasa room temperature lang ang margarine bago natin gamitin. Ibi-beat lang muna natin ang margarine dito. Dito guys, hindi naman talaga kailangan ng electric hand mixer para makagawa nito. Kahit yung wire whisk lang ang gamitin ninyo ay pwede naman po. Medyo masakit lang kasi ang balikat ng Ate Lenlen ninyo, kaya gumamit tayo dyan ng hand mixer. Matapos nating mabit ang margarine, ay ilalagay naman natin dyan ang three fourth cup ng condensed milk. Bali, ube flavored condensed milk po ang ginamit natin dyan. I-beat lang ulit natin ito hanggang maghalo na ang margarine at condensed milk. Matapos na yan ay maglalagay naman tayo ng two medium size na itlog. Isunod na din natin dyan ang half tablespoon ng vanilla extract for extra flavor at extra bango din dito sa ating ube cake. I-beat lang ulit natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga wet ingredients natin dito. After natin yung mapaghalo-halo, ilalagay na din natin dyan ang one cup ng all-purpose flour, one tablespoon ng baking powder, at half teaspoon ng iodized salt, just to balance lang ang tamis ng ating ube cake dito. Muli natin itong i-beat hanggang sa totally mag-combine na ang mga sangkap. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo ang ube cake recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-comment ka na din po ng so yummy ube cake. Maraming salamat po. Once mahalo na natin thoroughly ang mga sangkap, ay ganito na po ang magiging consistency ng ating mixture. Smooth na ito at wala nang buo-buong harina dito. Next naman ay i-prepare natin yung mga llanera na paglalagyan natin ng mixture. Maglalagay lang tayo dyan ng parchment paper para mas madali lang natin itong ma-unmold mamaya. After niyan ay maaari na nating ilagay ang cake mixture dito sa ating mga llanera. Make sure lang po na mag-iiwan tayo ng konting space sa ibabaw ha. Ibagsak-bagsak lang natin yan para masiksik nating maigi ang mixture at para na rin mawala yung mga bubbles dito. After niyan ay maaari na natin itong lutuin. Dito ay nagpakulo na tayo ng tubig sa ating steamer. I-steam lang natin itong cake mixture ng thirty minutes nang nasa low heat lamang po. Nilagyan na din natin ng tela yung takip ng ating steamer para hindi matuluan ng tubig ang ating nilulutong ube cake. Balikan na lang natin yan after ng thirty minutes. Makalipas ang thirty minutes, ay i-check na natin kung luto na ba ito gamit ang toothpick test. Kapag lumabas na dry ang dumikit na mixture, ay luto na po ito. Maaari na po natin itong hanguin. Bale, pinalamig muna natin ang mga ube cake bago natin i-unmold dito sa llanera. I-scrape lang natin ang mga gilid niyan at saka ito itaob.
Oh, di ba guys? Ang ganda ng resulta ng ating ube cake. Lagyan lang natin yan ng grated cheese sa ibabaw para mas maging katakam-takam ang mga ito. And there you have it guys. Ready to serve na ang ating masarap na cheesy ube cake. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo para matry nyo na din gumawa nito. Salamat uli sa panonood. Bye!